Oh, ay, oh, to.
Oh. Gising.
Oh, to. Grabe naman to.
Oh.
Bakit to? Grabe naman. Tutulog mo yung tao, to. Grabe ka. Ay.
Mukhang panalo na naman yung niluluto mo, pare, ah. Nagising ako sa amoy ng niluluto mo. Bango! Ano ba yan?
Ito yung giniluto mo to?
Ano pa, binabas batchoy eh?
Oh, nakita mo talaga itong dalawang to. Ano itong ito?
Uy, wag mong hawakan sa customer yan.
Ang sarap yun. Okay, ang sarap. <laughs> Kaya pala pre, mamaya, sama ako ah. Siyempre, una, yung si Jelay. Ah, samahan kita.
Ba, siyempre, dapat ako sumama din to. Siyempre, andun si Baby Ron ko.
<laughs> Baby rin, baby rin. Eh, sa tope mong yan eh, hindi ka nga makakilos kapag nakikita mo yan, matotorpe ka. Tsaka alam mo, bro, kapag ka naging kami ni Jelay, <laughs> papakyawin ko yung lapas batchoy mo.
Kung mabasted ka gani, libion ka gid.
Ha? Ano daw?
Hindi, ang sabi niya, pogi ka daw to. Pero bukas may mga parada ng bingi, ikaw yung nasa unahan. <laughs>
<laughs> Loko kayong dalawa, ah. Pinagtitripan niyo ako, ah. Alam niyo, buti na lang, pogi pala tayong tatlo. Tsaka kung sakali mo may parada bukas ng mga bingi, malamang kasama kayong dalawa doon.
Ang gugulo nyo to. Tara na, malapit na magtanghali. Para makaabot pa tayo ng tanghalian nila.
To, pwede kain muna tayo to.
Oo nga, nagugutom na rin ako eh. Gising lang namin.
Mamaya na, babawi muna tayo sa puhunan natin.
Grabe naman. Talagang to, gwapo lang, pero kuriko. Tara na! Eh, may nagsabi sa akin doon, pre, mami. Ay, ate, hindi yung lapas. Thank you.
Hindi kayo magsisi dyan, te. Masarap yan, te.
Ayos, nakabenta na naman tayong isa.
Partner ba?
Sir, sir.
Sir, baka sir, tikman, sir. Labas batchoy, sir. Masarap to, sir.
Uy, bili mo na yan, masarap yan. Nakatikim ka na ba niyan? Oo naman. Lagi ko binibili yan eh, no ba?
Masarap to, sir. Okay ko.
Magkano ba yan? Magkano ba yan?
Ito, sir, 500 lang, sir.
Mura lang, affordable, di ba? 500 na lang. Sabaw lang naman kailangan ko.
Sige, okay na, bigyan niyo.
Sige, sir. Para matikman mo, sir.
Siguro Ilocano ka.
Gusto kita, punta ka pa dito eh. Nakita kita eh. Kaya sabi sa'yo, bili mo na yan eh, di ba? Masarap yan eh.
Siguro to Ilocano yan.
Thank you. Salamat po, thank you.
Sir, salamat, sir. Ha. Bait-bait ka talaga, sir.
Sir, thank you, salamat.
Ano gagawin natin dito?
Uy, salamat.
Salamat po.
Ha?
Siguro Ilocano yun.
Marami-rami na rin tayong nabenta, bro. Kaya, ano pa ba yan?
Konti na lang to, Meng.
Ayos.
Pagod?
Alam mo, bro, hindi ko alam kung bakit kahit kalabaw ka. Kasi, unang-una, may trabaho naman tayo. Tapos, ngayon, puyat ka, pagod ka pa. Eh, alam mo naman, di ba? Siyempre, gwapo tayo. <laughs> Eh, nakakabawas pogi po yun sa paglalako eh.
Hindi pwedeng tumigil, pre. May pamilya ako eh.
Bagay.
Hindi ko nga alam kung paano ko matutupad ang pangarap ko na dalhin sila dito.
Sa bagay, hirap din pala ng may pamilya to, no?
Mahirap, pero masaya rin. Kasi alam ko na yung pinaghihirapan ko may papupuntahan. Tsaka yung mag-ina na yon, mahal na mahal ko ang mga yon. Tsaka kumikita naman kayo sa akin ah. Ayaw nyo lang tanggapin.
Ano ka ba? Wag na, bro. Kasi, para na tayo magkakapatid, tatlo eh. Tsaka alam mo, para mas makatulong ako sa'yo, ilan pa ba yan? Oh, dalawang lapas batchoy sa akin mamaya, ha?
Ah, ganun pala. Parang Mark, kababae mo ko. Ilan ang kukunin mo?
Dalawa.
Dalawa lang to. Akin, gawin mo ng tatlong bowl. Akin na yan. Pakyawin ko pa yan.
Mayabang talaga dito tao to.
Basta para sa'yo, pare.
Tama na nga yan, pre. Puro kayo kalokohan. Tara na nga sa mga chikas nyo, tumorder din sila sa akin.
Ha? Murder sila sa'yo? Ha? Yun ang pinakamaganda sinabi mo ngayon, pre. Ano bahala kay Jelay, ha?
Dream, here I come, your Prince Charming. Dala-dala ang sabaw ng pagmamahal to.
Corny, cornito talaga. Eh, ano ba to? Kakababae mo pa talaga to?
Eh, hindi ko na kababayan yan. <laughs> Wala na ng Ilonggo yan.
Sabi ka naman to.
Tara.
Mark! Mark!
Ayan, tama-tama. Gutom na ako.
Ang hirap pala hanapin ang location niyo, ma'am.
Oh, nasaan na yung dalawa mong kaibigan?
Andun sa labas, ayaw papasukin ang security guard kay mukha daw mga kawatan.
<laughs> Talaga ba? Ano yan?
Ah, labas batchoy, ma'am? Tikman niyo, masarap yan. Hindi kayo magsisi.
Ito mo?
Ayoko. Nag-order ako sa labas para namang... Ano yan?
Hindi, ma'am. Try mo, ma'am. Masarap yan, ma'am.
Sorry natin. Okay, by the way, Mark, kamusta na mag-iina mo?
Ayun, okay naman silang tatlo doon sa Pinas, ma'am. Gusto ko nga sila sana na ano eh, dalhin din sila dito eh.
Di bale, malay mo, baka lumaki tong negosyo mo. Sarap.
Salamat ng marami, ma'am.
Ayoko na mga ganyan. Ang cheap tignan.
Okay, bahala ka. Kain na kami.
Overload pa.
Alis na po ako kay may deliver pa ako sa kabilang building.
Eh, pasensya ka na, ah. Palabiro talaga tong si Nice.
Hindi, okay lang. Okay lang po, ma'am. Sanay na po ako.
Ingat ka. Bye, Mark!
Bye.
Bro, ano ba ito pinapabasa mo sa akin? Nakailang page na ako, hindi ko talaga maintindihan. Hindi talaga ako marunong siguro talaga mag-English.
Eh, grabe ka naman to. Paano maintindihan? Nakabaliktad. Oh, tingnan mo. Kahit ako di ko maintindihan niya pag ganyan mga magbasa.
Ha? Baliktad ba? Ay, baliktad nga. Ayun. Naiintindihan ko na. Oh, part 1. Ah.
Tumahimik ka kayo mga amigo. May naisip kasi ako.
Ha? Ano mo naiisip mo, pare? Di ba linggo ngayon? Di ba dapat pahinga tayo ngayon?
Teka, teka.
Pre, pre, pre!
Uy, uy, uy.
Huwag mo kalimutan may mag-ina ka, pre. Nandito na kami, pre. Masama yung gagawin mo to.
Oo, di ba?
Ang lalakas ng tama nyo! Nag-iisip kasi ako kung paano i-vlog ang La Paz Batchoy.
Ah! Ayusin mo to!
Grabe ka naman, pre. Nananakot ka eh. Kala ko naman eh kung ano na yan.
Boss, boss, ano kasi ang paggawa sa kape dito kasi puro to. Kaya ninenervyos kayo eh.
Eh,
Sa tingin nyo, papataw.
Pwede. Siguro, mas maganda kung explain mo rin kung saan nanggaling yung La Paz Batchoy.
Ayon kasi sa kwento ng lola ko to, yung La Paz Batchoy kasi yan, isang lalaki yan nagtitinda dati sa La Paz Market.
Oh.
Tapos, yung dati, yung La Paz Batchoy, di pa kilala talaga yan. Tapos nung nakilala na, kasi tinikman ng tinikman ng mga tao, so nasarapan sila, kaya nakilala yung recipe ng La Paz Batchoy na ginawa niya. Tapos yung tindahan nila, yung mag-ina nila ang nag-ano, yung mag-ina nila yung namahala. Kaya siya tinawag na La Paz Batchoy kasi doon talaga yun nag-originate sa La Paz Market.
Sakto pala to, bagay sa iyong kwento. Sige, gawin mo lang, pre. Patayo namin.
Ano na, pinagsasabi niyo? Nagsasalita na naman kayo, hindi ko maintindihan. Ano? Tuloy ba natin to?
Ewan ko sa inyo. Tara na, mag-vlog na tayo.
Tara to. Oh, ano nangyari sa'yo? Ano?
Ano to?
Ano? Wala kang visa o ano? Hinahabol ka ng pulis?
Hindi yun to!
Halika na, umuha ka muna dito.
Ano ba kayo? Yung video mo!
Ha?
Nag-viral na to!
Ha? Patingin!
Tignan mo!
Ay!
Ayan!
Ano? Ang dami nag-i-inquire to. Daming gustong umorder.
Hala?
Teka, di ba akot mo to?
Sara, sikat na to kaibigan natin, ginawa ko. Ah, hala.
Hindi ko na alam to, kay nasira kasi ang cellphone ko nung nakarang araw. Hindi ko pa nakuha, mamaya ko pa makuha ang cellphone ko to.
Ganun ba? Eh, ano bang hinihintay natin eh? Gamitin na natin itong cellphone ko. Ilagin mo na yan para ma-reply mo na yung mga nagme-message sa'yo. Oh, ayan.
Ano bang password nito to?
1, 2, 3, 4, 5. Oh. Yan. Yan, lagyan mo na yan. Yan.
Lamig, no?
Tol, siya yung ano, kumakalaban sa inyo.
Oh.
Yan ba yung famous daw sa online? Bilib na bilib nga yung mga ka-workmate ko dyan eh.
Ah, yan ba? Hayaan nyo. Sige, ako ang bahala. Unti-unti kong babali yung pakpak niyan. Masyado nang mataas ang lipad eh.
Uy, tol, gusto ko yan.
Oh.
Para lumagapak.
Oo.
Hoy, Lodi, Lodi! Hoy, teka lang, Lodi.
Ay, sir.
Balita ko, ikaw yung nakapabalitang famous daw dito, ah. Saka, ano ba yung paninda mo?
Labas batchoy, sir. Baka gusto niyo tikman, sir.
Pahambol.
Uy?
To? Sabi daw nila mga Ilonggo, mga gwapo. Gwapo ka to?
At saka, wait lang. Sigurado bang kupal ka, masarap yan?
Oo, sir. Masarap to, sir. Tikman niyo, sir. Pag hindi masarap, sir, huwag niyo na, sir, bayaran. Okay lang.
Pangit?
Oh, nice.
Parang amoy pa lang, ano na, hindi ko na magustuhan. Hindi ko na matansya ng sikmura ako eh.
Hindi, sir. Tikman niyo lang, sir. Pag ano.
For me, no. I don't like it. No. Tikman mo.
Tikman mo yan?
Tikman natin, Brad.
Ay, tikman mo. Sige.
Ah, titikman ko lang, sir.
Sige.
Heh! Buli na ya. Ano na eh? Tintin, hindi masarap eh. Saka, tignan mo lang puro sabaw. Wala man lang kalaman-laman. Dagat Pasipiko. Ano to? Kulay kape. Taga saan planeta ka ba galing, ha?
Ito eh. Ito.
Ilo eh. Ato? Kengkoy ka to? Kinaya niyo naman yan sa ibang probinsya to?
Hindi, sir. Original talaga yung sa amin, sir.
Alam mo, wala kaming pake at wala akong pake.
Wala kami pa.
At saka, pura ako nila eh, Manoy. Walang kalasa-lasa, walang kalatoy-latoy.
Hoy, mas malakas kami, tandaan mo yan. At saka, may pwesto kami. Di kami katulad mo na naglalako. Tsaka, huwag ka nga maangas. Kaya namin gumawa yan, mas masarap pa. Tandaan mo yan, to. <laughs>
<laughs> Ang bigyan ko to. Anong diba? Oo naman itong kengkoy na to. Awa-awa, no? Ito.
Forma.
Ano na?
Naghahanap buhay lang po ako.
Oh, ayan na. Tay! Sorry ah. Paawa effect ka pa, no? Next time, brother, kikilalanin mo na kinakabangga mo, ha?
Oh,
Basa si brother, oh. Kawawa naman, Uitokmon.
hindi mo sila natatalo, oy.
Yan, tikman mo, tapos sabihin mo ang sabaw ng Pasig.
Kawawa naman.
Kahit lagi ko.
Yung Lodi. Uy, tama na, tama na yung Lodi. Umiiyak na.
Oy!
Ilonggo ka to, Ilonggo.
Ilonggo ka to.
Kawawa ka naman, bro.
Kaya ano na yan?
Ilonggo ko.
To?
Uy.
Nangyari to?
Bro, okay ka na? Nay. Ano yan? Bro? Okay ka lang?
Hello, ga. Kamusta mo na? Ari. Eh, nagabato. Wala. Budlay abi ano? Budlay abi abing bagay di sa ila. Nagabakas na lang ko. Lamang ko may mo nga malain sa ila. Pero nga, ginaamo ko nila ni. So, hindi ko na dati kaya ga. Hidlang-hidlalay ko sa inyo. Huli ko na po siguro. Okay man tada, di ba? Lipay man tada, di ba? Sa arap ako da. Wala kay kabalo ko nga akin. Padayon ko pa ang pag-abroad. Salamat ka.
Sir?
Uy! Ikaw ba yung nagluluto ng lapas?
Oo, sir.
Pwede bang turuan mo naman ako? Chef din naman ako eh. Baka naman, oo, sigurado ako.
Sigurado ka, sir? Hindi mo ko lalaitin, sir.
Hindi. Bakit naman kita lalaitin eh? Ang sarap-sarap naman ng lapas mo. Nababalitaan ko nga yan.
Sige, sir, tuturuan kita, sir, pag may oras ako sabihan na lang kita, sir.
Ayun oh. Ah, sige, sabihan mo agad ako ha.
Oo, sir.
Sa'yo nga yan ha.
Salamat, sir.
Mark?
Sir?
Di ba ikaw yung Ilonggo na nag-viral ng dahil sa La Paz Batchoy?
Paano nasabing Ilonggo ko, sir? Sa pananamit ko ba? O sa pananalita ko, sir?
Loko-loko ka. Tara, samahan mo na lang ako. Punta tayong seaside. Ha? Alam mo ba, nung bago din ako dito sa Kuwait, napakarami ko din pinagdaanan hindi magaganda. Hanggang sa nagtrabaho ako sa isang restaurant, napakapangit ng sistema. Isipin mo, sahod ko, nakukuha ko lang ng puro kalahati. Hanggang sa dumating yung time na nag-file na kami ng case against do sa company. Ayun, sa kasamaang palad, talo kami. Nawala ng visa. Pero hindi kami sumuko. Ayun. Hanggang sa naisipan ko, maghanap ng trabaho, maghanap ng ibang pwedeng pagkakitaan. Wala naman ako ibang gusto eh. Kundi ang magtrabaho lang. Pero hindi ko alam kung bakit ganun.
Kaya nga po, sir, eh. Sabi nga nila sa akin, lasa daw ng La Paz Batchoy ko parang lasang tubig dagat. Kaya nga ba dito niyo ako dinala, sir?
<laughs> Loko, hindi sa ganun. Actually, nung nag-viral ka, hinanap ka agad kita. Kasi naniniwala ako sa'yo. Ipagpatuloy mo yan. Meron kang magandang mararating dyan. Huwag mo susukuan. Parang nangyari sa akin, hindi ko sinukuan. Thanks be to God. Ayun, pinalad ako. Naging maayos uli ang buhay ko. Ngayon, chef na ako. Kaya, naniniwala ako sa'yo na may mararating ka. Pagpatuloy mo yan.
Nasaan nga pala si Andrew?
Hindi ko alam doon. Siguro busy kakanood ng TikTok kay Rim. Excited ka na ba?
Bakit tayo nandito, to?
Halika, pasok tayo sa loob.
Sigurado ka, to?
Oo, ako bahala sa'yo.
Wala magagalit dito, to, ha?
Wala!
Wala tayong magagawa dito, to?
Ano bro sa tingin mo? Oh, pwede ka naman magluto dito?
Paano?
Eh, kasi bro, naalala mo nung kinausap tayo ni Sir John. Eh, nakita kami una ni Andrew, tapos hinahanap sa amin. Saka daw niya makikita. Eh, dahil sa sobrang nabisi ka na sa pag-deliver ng batchoy sa kanya. Kaya yun, kami na nag-asikaso. Alam mo bro, binigyan tayo ng puhunan. Binigyan rin tayo ng puhunan at pinautang niya tayo ng walang tubo. Basta daw, sabi niya sa atin, na huwag tayong titigil sa mga pangarap natin. Tsaka, alam mo bro, ang buhay natin dito parang sabaw. Hindi pwedeng higop ka ng higop. Siyempre, kailangan hipan mo muna. Tapos, kapag kaya mo ng init, pwede mo nang lasapin yung sarap ng buhay. Tsaka, ang buhay natin dito, hindi madali. Minsan, napapasok tayo sa lahat ng mga pagsubok, pero kapag dinahan-dahan mo, doon mo malalasap yung sarap ng tagumpay kapag pinaghirapan natin ang buhay. Kaya bro, cheer up!
Maraming salamat sa inyo to, ha? Kung hindi dahil sa inyo ni Andrew, siguro hindi ko na alam yung gagawin ko sa buhay ko.
Ano ka ba bro? Cheer up oh. Sa'yo na to oh. Sa atin na to oh. Pwede ka na magluto dito.
Salamat sa inyo, pre, ha? Laking tulong talaga inyong dalawa sa akin ni Andrew.
Siyempre, para tayo magkakapatid, di ba? Kaya.
So, anong ipapangalan natin dito, Meng?
Eh, ano ba? Di ba Ilonggo ka? Eh di, Ilonggos. The original La Paz Batchoy. Oh, di ba?
Ganda nga, Meng.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Pero hindi ka naman Ilonggo, di ba?
Eh, ano ba? Ilonggo by heart na ako. Tsaka, alam mo bro, kapag nabukas natin to, mapagluklod mo pa lahat ng mga Ilonggos at mapagmamalaki mo pa sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Kuwait.
Maraming salamat sa inyo, bro, ha?
Thank you, bro.